Meron ka bang bahay at lupa na sayo na? Isanla natin. Papakita ko sa inyo kung paano mo maisasanla yan nang hindi ka dapat matakot. Magandang araw po. Ako po si R P ng Gym Depot. So, again, medyo controversial yung topic natin for today. Pero again, ito po ay base sa karanasan ko. And syempre, kailangan natin mag-ingat talaga at pagplanuhan maigi yung mga dapat natin gawin, especially sa pagbebenta or pagsasanla ng bahay natin. So ito, ito yung gagawin ko. Uh, napakaikling paliwanag lang po nito. So kung napanood nyo yung mga previous videos ko, yung part one, part two. So yung part one ko nito, nung video na to, diniscuss ko kung bakit huwag kang magpagawa ng dream house mo. Kung di mo pa napapanood, panoorin nyo, maganda yung paliwanag ko. Yung part two naman, pinakita ko naman doon kung ano ang ginawa ko doon sa supposed to be na dream house na ipapatayo ko, kung paano rin ako kikita. At itong part three ngayon, papaliwanag ko naman sa inyo bakit hindi ako takot magsanla ng property. Okay. So, back to basic ulit. So, sa mga hindi pa nakakaalam, way back two thousand nineteen, umutang ako ng bahay at lupa sa B D O. So, two thousand nineteen, pinautang ako ng B D O ng two million pesos para mabili yung property na yon. And fast forward, two thousand twenty-four, nabayaran ko na po to. Kaya ako po nabayaran to is nagtayo ako ng negosyo doon sa bahay at lupa na nabili ko. So nagtayo po ako doon ng maliit na gym. At yung maliit na gym na yon, yun yung nagbayad ng utang ko sa bangko. So ngayon, bayad na siya. Pero ako, hindi ko kinuha kagad yung titulo ng property na yon sa bangko. Kasi ang iniisip ko, pwede ko siyang i-loan. Pero nagulat ako na yung two million na property na inutang ko sa bangko, naging four point eight million na ngayon. So, ang laki, dumoble talaga in a span of five years. Hindi ako nagbibiro, papakita natin yung mga uh, approval nung unang loan at approval nung susunod na loan. So, ngayon, makakautang ako na four point eight million, di ba? Nakakatakot to, di ba? Utang ka na naman, eh may bahay at lupa ka na. Pero ito yung gagawin natin. Yung four point eight million na yon is bumili tayo ng panibagong property at yung property na yon pinatayuan natin ng Airbnb type na bahay. Dalawang staycation, dalawang tiny house na may dalawang swimming pool each. So bawat isa, private siya. Private yung pool, private yung bahay. So pinapaupahan natin to ng five thousand pesos each. So kung gusto nyo makita kung paano yung computation ko noon, panoorin nyo yung ano, yung isang video ko kung paano ko finorcast yung uh, sales at pambayad ko doon sa utang na yon. So, to cut the story short, utang ako ng four point five million doon sa, doon sa computation natin. Pakita natin kung mapapakita yung B D O home loan co-, uh, calculator sa four point eight, four point five million na uutangin mo sa bangko.
Nasa around fifty thousand isang buwan yung babayaran mo for ten years. Okay. So, doon naman sa staycation na yon, sabi ko five thousand pesos each yung upa doon sa bawat isa. Pero ngayon, sabi ko nga, magka-, mag-compute na lang tayo doon sa pinakakonti na fino-forecast ko na pwedeng mapaupahan yung bahay. So sa isang bahay, pinakakonti is ten times mapaupahan sa isang buwan. ten times. At kung five thousand pesos each, each day, fifty thousand pesos yun. So kung sa sampung, ah, times ma-, mapapaupahan, bayad na kagad siya dun sa utang niya buwan-buwan, di ba? Pero what if, kung lumakas pa yung benta mo, naka fifteen days ka, which is nangyayari talaga yan, yung fifteen days, makakabenta ka sa, sa isang buwan. Di kumita ka pa ng twenty-five thousand pesos. Pero yun, sa isang unit pa lang yun. E paano yung pangalawang unit mo? Sa pangalawang unit mo, pwedeng ganun din ang kitain mo. Or kundi, sabi ko nga, pag nagko-compute tayo sa mga kinikita ng gym, pwedeng, ah, kalahati lang nun. Kunyari, twenty-five thousand lang ang kinita ng pangalawang unit mo. Samantalang dito sa kabila, kumita ka ng, nagbenta ka ng seventy-five, dito twenty-five. So all in all, naka one hundred thousand ka sa loob ng isang buwan at isang at fifty thousand pesos lang yung babayaran mo na utang mo for ten years. So may kumita ka pa ng fifty thousand, di ba? May another fifty or babaan mo na lang. Kahit another twenty-five thousand na lang yung kinita mo. Ang importante, nakakuha ka ng pambayad mo do sa utang mo, di ba? Okay. Ito yung tanong. Sinisigurado ko na na may mga mag-iisip dyan, paano kung hindi kumita yung Airbnb mo? Magandang tanong yun. So paano kung hindi kumita, di wala akong pambayad sa bangko? Ito mga kapatid, worst case scenario na yung iisipin natin. Na may nangyari at hindi ako nakapagbayad doon sa utang ko na four point five o four point eight million. Okay? Worst case scenario, maiilit talaga to. Maiilit ng bangko to. Pero ano naman ang nangyari? Nailit siya, pero napalitan naman na isa pang property na worth four point eight million. So yun yung sinasabi ko na calculated risk. Ito kapatid ha, ito kasi, ito yung gagawin ko. So, <clears throat> bago mo simulan yung or gayahin yung gagawin ko, pag-aralan nyo muna maigi. So ang akin lang, kung meron kang existing na property na bayad mo na, pwede mong isanlayan na kagaya ng ginawa ko. Pero make sure, wag mong isugal yan basta-basta sa negosyo. Ako kasi, isusugal ko siya sa negosyo, pero sa negosyong real estate. Okay? Kasi mahirap yan. Kung, kunyari lang ha, katulad ako, ang tagal-tagal ko na sa gym business.
Pwede kong isanla yung ano, yung four point eight million na property. Tapos magtatayo ako ng magandang magandang gym sa, isa, sa ibang lugar. Pero nirerentahan ko lang yun. Eh papaano pag nalugi yun? Sino magbabayad ng property? Mawawala yung property ko, pero meron akong negosyo. Kaso, wala na. Sayang na yung property ko. Walang kapalit na asset. Not unless, not unlike, kako, kung isasanla mo ngayon tong property mo to, pero bibili ka uli na isa pang property. Diba? So, four point eight million uh, na isanla mo to, bumili ka ng isang four point eight million na property rin. Na dapat kikita. Kasi ito ah, baka maisip mo gawing apartment to. Wag na. Kasi yun din yung naisip ko. Kung gagawin ko kasing apartment to, magkano lang yung kikitain ko sa apartment ko? Buti pang tinayuan ko na lang ng gym yan. Yung apartment, stable yan na negosyo. Tama yan, kapatid. Pero hindi ganun kalaki ang kita niyan. Yung kikitain mo dyan, hindi enough para bayaran yung utang mo sa bangko buwan-buwan. Given na kunyari, na kayang, kunyari, yung property na yon, napaupaan ko kunyari twenty-five thousand isang unit, isang buwan. Kunyari lang ha. So fifty thousand siya, pambayad lang. Ito ngayon yung kapatid. Sa sampung taon, hindi ka nakinabang doon. Bakit? Hindi kumita eh. Kasi lahat nung, nung upa, pambayad lang ng uh, utang mo. So ako, ginawa kong parang staycation. Kasi ang maganda rito, kung mas malaki yung kikitain ng staycation na yon, plus, ah, uh, pwede ko pa siyang tirhan. Pwede ko pa siyang tirhan na pag hindi naupahan, pwede ako mag-entertain ng bisita. So parang in a way, meron pa rin akong dream house. Pero yung dream house ko, pinakikinabangan ko. So again kapatid, kung matatapos mo tong video na to, pag-aralan mo lang maigi. Hindi man mahirap intindihin yung sinabi ko. So pwede kang umutang, yung iutang mo doon sa property mo, pambibili mo ha ng panibagong property at lalagyan mo ng negosyo. That yung negosyo ang ilalagay mo doon is sapat para bayaran yung utang mo dito. Diba? At ang worst case scenario, kung hindi man kumita to, kung hindi man kumita to, maiilit to. Pero kung mailit man to, may isa pa rin property na maiiwan sa'yo. So dito, most, kumbaga, sa salitang kanto, ang talo mo rito, tabla. Pwedeng matalo ka tabla. Pero ito naman, kung mananalo ka, doblado kagad yung property mo. Pero ito, kagaya na sabi ko, dahil negosyante ako at gusto kong ituro sa inyo at sa mga anak ko yung mga paraan papaano mapapabilis ang pag-asenso at pagretiro mo, limang taon mo babayaran, ah, sampung taon mo to babayaran, di ba? Sampung taon. Actually, kaya mo limang taon. Pero gawin na natin sampu. Sampung taon. Sa sampung taon, kumikita ka pa, di ba?
Tapos may isa kang property. Ito ngayon, pag nabayaran mo na to kapatid, pwede mong uling iutang yung dalawa or yung isa. Tapos, ang magbabayad, tatlong properties na. Kumikita bawat property na yon, nagtutulungan para mabayaran yung iisang property na yon. Mas mabilis ngayon. Sigurado ako, hindi na aabutin ng sampung taon. So again, mag-isip ka ng negosyo kapatid, kung ano yung pwede mo ilagay. Marami kang pwedeng ilagay na negosyo. Ako, nasasabi ko lang na pinakamaganda na pwede mo ilagay doon yung gym business kasi yun yung pinanggalingan ko. So, may, may trabaho ako, may negosyo ako na iba pa bukod sa gym business. Pero yung gym business kasi, pwede mong iwan yan. Uh, tatakbo mag-isa yan. Hindi yan uh, kakain ng oras mo. Worst case scenario, maloko ka man, walang nawala sa yung ano, produkto. Kasi ang meron ka doon, pwede sila magbuhat, pero hindi naman nila mapupudpod yung bakal nila. So again kapatid, pag-aralan mo maigi, masyadong controversial yung sinabi ko sa video ko, kaya mag-ingat ka din. Ako po si R P ng Gym Depot. Gandang araw po.